Talagang stop vlog, kailan yun?
Bakit ba gustong-gusto mo ma-stop yung vlog?
Para yung si Teresa, pati si Rapon, si Lara, yung lalaki, si PCB, yung dalawa, <laughs> papakainin ko yung dalawa.
Buti kung kaya mong pakainin, bakit atat na atat kang makuha si Maricel at saka si Ate Lisa? Hanap tayo ng magtututor, mga kababayan. Sino yung gustong mag-sideline extra? Papatutor ko po si Vandam. Kahit dito na lang po sa Kubo-Kubo, kahit na 2 hours lang every day. Or kahit sabihin natin hindi everyday, mga kababayan, kung sino yung available dyan, along Pangasinan lang, PM nyo lang kami. Nangangailangan kami ng tutor. Kasi alam ko, per hour ang bayaran. No, hindi ko alam kung magkano labanan dito. Di ba? Hanap tayo ng tutor mo.
Hanap ang tutong ko.
O, manawagan ka dito sa Pangasinan kung sinong malapit, sino yung teacher na hindi busy.
Assistant. Maawagan ako. Talagang tuton para turo ng
Tutor.
Tuton.
Parang binabangungot ka.
Ha?
Binabangungot ka.
Ako?
Oo. Hindi ka makahinga. Sabi mo, basta naririnig ko kanina madaling araw.
Hindi, hindi.
Binabangungot ka?
Hindi. Hindi naman.
Ikaw yung naririnig ko eh. Umuungol eh. Ikaw, humihilik ka rin pero iba yung narinig ko kanina madaling araw.
Paano nga? Paano?
Hindi ko ma-explain. Basta parang hindi makahinga.
Hindi na pahinga.
Tatlong beses na humihiyaw.
Di ka nakakatulog?
Oo.
<laughs>
Hindi. Nagising lang ako, narinig ko lang.
Narinig mo.
Kaya kailangan mag-diet ka na rin.
Dadahit ako. Oh. <laughs> Pati si Marites, patay na.
Tapos ano,
Si Marites.
matagal na yun.
At yung tawa ni Marites, wala na.
Oo.
Buto-buto na, salantay na. Ito ko dalawin si Marites eh. <laughs> Diba libing si Marites?
Malayo yun.
Cavite. Himo sa Cavite yun.
Oo. Kailangan, sabi mo magninegosyo ka, kailangan, kasi kung magtatayo ka ng pares, kailangan hindi ka malakas kumain. Kasi pag malakas kang kumain,
Babasta yung dosyo ko. Tana, kakano, mina lang.
tsaka kailangan ano, marunong ka magsukli.
Maranaw ang tukle na, yung tukle, maranaw ang tukle. Tapos lahat ng tukle, alam ko lahat. Bibigyan mo ang dosyo, parisan.
Oo.
Tapos yung tatanungin mo, marami akong binta, tapos bibigyan kita pares ko. Ano ba tayo? Okay, darangay, marami na akong binta.
Oo.
Ang binta kong paresan, apat ang 250,000. Sige, bibigyan kita sa pares.
Oo. O, paano pag wala kang benta, hindi mo ko ililibre?
Ako, wala akong benta.
Oh.
Oo, bidbri kita, wala akong benta.
Kahit walang benta.
Oh, wala akong benta, bidbri kita. <laughs> Bidbri kita. Oh, okay lang sa akin. Ito ko dadalang kay.
Okay lang.
Kukuha kong tatulong. <laughs> Limang tatulong, limang babae. Tapos, yung dalawang babae, babantay ng paresan ko. Tapos yung dalawang babae, ano ng sili, tapos yung lalabutin ng baka, laman loob, tapos tutuluan ng <laughs> ay, ng tubig, tapos kuha kong lalaki, yung lalaki marang loto. Ito ko tarangke, kukuha kong madaling luto eh. Amerikano. Tatlong Amerikano kukuhain ko eh.
Hindi pwedeng Amerikano dito, hindi sila marunong magluto ng pares. At saka alam mo, kung magninegosyo ka, huwag kang mag-iisip ka agad-agad ng andaming empleyado.
Ang dami piyado.
Dapat isa lang, ikaw lang muna sa simula.
Ako lang.
Oo.
Tapos, <laughs> natapos ko.
Akala mo ganun kadali magtayo ng negosyo.
Ano, mga piyado, ahlay sa akin yun. Nari, piyado kita, ahlay ka.
Oo.
Sige. Ano, nari lang, ahlay ka sa akin.
Ako nga nagpapakain sa'yo, pa-applyin mo ko sa'yo. Ano nangyari? Imposible naman yung pag-usapan natin dito, yung katotohanan.
<laughs> Tuwanan.
Oo.
<laughs> Ganun yan.
Tsaka pag nagnegosyo ka, huwag kang mag-isip ng maraming empleyado agad. Kailangan ikaw lang muna. Pag lumalaki na yung negosyo, saka ka magkuha ng isang empleyado.
Lalaki yung dusyo ko. Kukuha piyado.
Tapos pag kulang, dagdag ulit, dalawa na.
Tulang, dagdag ulit.
Hindi ka pa nakakapagsimula, lima na agad yung nasa isip mo eh.
Ano? Ano talaga eh? Hiring ako, hiring.
Oo. At saka kailangan mag-aral ka muna.
Ano?
Kasi hindi ka marunong magbasa, magsulat.
Natapos kong aral.
O, magtatayo ka ng negosyo. Kukuha ka ng permit, pupunta ka sa City Hall.
Oh.
Kailangan sulat yung pangalan mo, permit.
Tana, diretso yung salita, hindi bulon.
Hindi, okay lang bulol. Ang importante, marunong magsulat, magkwenta.
Marunong sulat, marunong basa, kwenta.
Oo.
Marunong tuloy yung pera, marunong bibilang pera, dapat kuha ko sa inyo sa sisyon.
Oo, kaya ang isipin mo muna kung paano mag-aral, mag-ABC muna. Ang layo na ng isip mo eh.
<laughs> Unahin ko aral mo na bago yung dusyo.
Sumasakit ulo ko sa'yo eh.
Ganun kay, unahin ko aral mo na bago dusyo.
Dapat.
Oh, natapos ko yun.
Puro ka kunwari. Walang kunwari.
Hindi, patawag mo tuto para tuturuan ako.
Kailangan. Kaya nga eh, naghahanap tayo ng magtututor mga kababayan.
Talagang tuto
Sino yung gustong mag-sideline extra? Papatutor ko po si Vandam. Kahit dito na lang po sa Kubo-Kubo, kahit na 2 hours lang every day. Or kahit sabihin natin hindi everyday mga kababayan, kung sino yung available dyan, along Pangasinan lang, PM nyo lang kami. Nangangailangan kami ng tutor. Kasi alam ko, per hour ang bayaran. No, hindi ko alam kung magkano labanan dito.
Di ba? Hanap tayo ng tutor mo.
Ano po tutong ko?
Oh, manawagan ka dito sa Pangasinan kung sinong malapit, sino yung teacher na hindi busy.
Assistant. Maawagan ako. Talagang tuton para turo ng
Tutor.
Tuson.
Ayusin mo kasi ang kailangan natin tutor. Tapos ang sinasabi mo, tukson. Eh iba yung darating dito, hindi tutor.
<laughs> Iba yung darating.
Oo, kaya liwanagin mo. Oh, sige. Okay, ikaw.
Mga bayan, hawagan ako Tito Ranke. Tanangin kong tuson para marunong basa, tutulat. Tanangin ko yon. Para natuto ng tutulat, natuto ng babasa, marunong tuhli, tapos <laughs> marunong bibilang pera.
Ulit, ulit. Kailangan pag nakikiusap ka sa mga kababayan natin, may pagsusuma mo. Oh, eh, para kang siga eh. Hindi pwede yung siga.
Hindi po ito tiga, papawa ko.
Oo. Oo, ulitin mo. Makiusap na maayos, may please.
Please, please, sana yung tuson, maawa ka sa akin. Tanan, turuan mong marunong basa, marunong sulat, marunong tuhli, tapos marunong bilang pera, para iikot ang negosyo ko. Sana, tulungan mo ako tuton para lahat ng tao, para hindi ako lulukuin ng tuhli, para marunong tuhli, para marunong basa, marunong tutulat, tapos marunong bibilang pera, tapos marunong tuhli. Tuton, tanangan kita, punta nga dito sa bahay ni Dadarangke.
Okay. Pero alam mo, Vandam, oh, pero alam mo, Vandam, bago ka magkaroon ng negosyo, kailangan matuto ka muna sa gawaing bahay.
Barangay Hayaga. Ano? <laughs>
Eh, maghugas lang ng plato, hindi ka marunong eh. Paghugasin ka ng plato, marumi. Eh, sinong kakain sa parisan mo? Eh, kung madumi.
Sana yung pinggan ko, ninisin ko.
Oo, matuto ka. Dapat marunong ka maghugas ng plato, maglinis ng CR.
Maninis yung pinggan, kakain ng parisan ko.
Oo.
Tapos, ikaw, kakain para sa titinamin pinggan ko.
Eh, hindi, hindi ako kakain. Baho mo eh.
<laughs> Pati babaw lang.
Oo.
Pati mga pinggan ni Diwata, balot-balot. Hindi na ugas-ugas. Balot-balot ng mga baw-bawon. Oh.
Vandam, kanya-kanyang diskarte tayo.
Ano?
Kailangan pag magkaroon ka ng negosyo, may sarili ka ring idea. Hindi yung gumagaya-gaya ka.
Idea.
Oo, may sarili ka, yung originality mo dapat.
Original.
Oo. Nagtayo ako ng negosyo ko, hindi ako gumagaya.
Hindi ka daya.
Kailangan may originality.
Original yung negosyo mo.
Oo.
Pasolo lang, solo.
Yung original, yung sariling diskarte ba?
Tirira lang.
Mm-mm. Oo, nagkukuha tayo, kumukuha tayo ng mga idea. Pero may sarili pa rin tayong diskarte dapat.
Oh.
Hindi pwede yung gaya-gaya.
Hindi daya-daya.
Mm-mm.
Darangay, ito ko balo, papatay yung tatiring. Tatiring yun, po yun. Tatiring.
Catering, ang layo na talaga ng lipad ng isip mo eh.
Po yun. Ano mala?
Hindi ka pa nga natuto eh.
Hindi ko tuto.
Diyos ko po.
Hindi ko tuto.
Mm-mm.
Una yung araw mo na, bago tatiring.
Mm-mm. Mm-mm.
Diba yung tatiring, masarap ang pagkain, didilipin ng mga puro mayayaman yun, didilipin.
Mm-mm. Oo.
Tapos, malaki kita mo.
Mm-mm.
Oh, tanong kita yung tatiring, malaki yun, tatiring.
Oo, malaki.
Oh.
Wala na problemang mangarap eh. Ang problema sa'yo, puro ka pangarap. Sobrang laki ng pangarap.
Ha?
Magaling ka lang mangarap, pero trabaho tamad.
Ha? <laughs> Darangay.
Magaling mangarap, magaling kumain, pero tamad.
Ha?
Paano yun?
Darangay.
Oh, puro ka kunwari.
Darangay. Darangay, bili mo biyaran. Yung malang biyaran.
Oo, tignan mo, bilyaran na naman. Paliguan ko to ng kape eh.
Pa.
Gusto mo ipaligo ko to sa'yo kape?
Huwag na. Mini.
Akala ko ba mag-aaral tayo? Bakit bilyaran na naman?
Aaral muna ako.
Oo.
Oh, natapos ka aral. Pwede bayaran.
Hindi ah. Akala ko ba pagkatapos mag-aral, magnegosyo?
Hindi, ito yun. Unay ko, ito yun.
Niloloko mo na ako eh.
Hindi ka ito luloko.
Ah.
Ito yun. Taga tayo ba marating? Madaling na.
Magaling na.
Ha? Lag mo, i-stack mo ah.
Ha?
Lag mo, i-stack mo.
Oo.
I-stack mo, lag mo. Yung dalawa sila.
Kasi, ha?
Yung dalawa, si Maricen, si Risa, dalawa, uwi ko sa bahay ko.
Oo.
Ako, yung dalawa ako ng bala doon.
Ay, kung kaya mo silang pakainin.
Bigyan mo pundo, yung dalawa sila papakainin ko.
Tayo tayo dyan.
Oh.
Nalugi na nga yung business namin eh. Tapos bibigyan pa kita.
Nalo, nabayaan na yung dusyo.
Napabayaan nga eh.
At ti Atido, ti Mambin.
Napabayaan nga yung negosyo.
Umalis na ti Mambin, pati ti Atido, umalis.
Mm-mm.
Dalawa.
Mm. Kasi wala silang sweldo na.
Walang sahod.
Oh, kaya ako na lang muna magbabantay.
Babantay mo yung idosyo mo.
Oh, kasi si Aling Rochel, 15 days nasa ospital eh.
Oh.
Oh, tapos wala na yung pondo, yung puhunan.
Wala nang punan.
Oo. Every week, 500,000 yung iniiwan ko doon every week.
Oh.
Eh, naubos.
Paano ti Rap, ti Ricky, ti Sam, ti Tite? Paano mga...
Babalik na sila sa pamilya nila.
Ano, babalik ang pamilya mo.
Mm-mm.
Ako naman, babalik ako, uupahan ko.
Eh, hindi ka natatanggapin doon.
Hindi, hindi ako tatapin. Uupa na ako ibang bahay. Hindi na ako uupa.
Oo.
Oh.
Kung may magtitiwala pa sa'yo eh.
Natatiwala.
Wala na magtitiwala sa'yo.
Ganun yun.
Problema yun.
Thailand. Thailand talaga guys. Thailand.
Katapusan. Siyempre, aayusin ko muna, tapusin muna dito.
Natapos mo yon. I-stop yung lag mo. Utos, utos ni Mama Martin.
Hindi, ibibenta ko muna yung mga sasakyan para may pera ako pagsimula ng negosyo ulit.
Bibitay mo tayo mo. Paano yan? Wala ka dadamitin, sasakay ka ng jeep, bus, elite, tricycle, taxi.
Hindi, magtitira lang ako isa yung kotse ko.
Titira ka na isa. Okay.
Yung kotse, nandiyan pa naman yung kotse ko. Ibenta ko yung 6 na sasakyan.
Tapos, marami kang ipon.
Lugi na nga yung negosyo, anong ipon? Wala na, kaya nga ibibenta na natin yung mga sasakyan.
Lugi negosyo. Paano mga tao mo, mga piyado mo doon?
Nagsiuwian na, wala na nga eh.
Uwian na.
O, konti na lang yun nandun.
Pati, <laughs> upos pera.
Naubos pera eh.
Tano upos pera? Tano, malaki yun.
Malaki.
Tano.
Hindi ko pa alam, o audit pa.
Di.
Che-check ko pa kasi marami.
Tapos yung utos ni Mama Martin, i-stop yung lag niya. Yung lag mo, i-stop na. Utos. Tara, yung utos ni Mama Martin, sundin mo.
Yes, siyempre.
Nara yung utos ni Mama Martin, hindi mo sundin. Wala na kayo, walay na tayo, walay na.
Hindi ah, bakit na maghiwalay? Ang bilis ng utak mo kaagad.
<laughs> Ano eh?
Bakit ba? Pag naghiwalay kami?
Ano pang ulit? Bago.
Bagong?
Oh. Oh, bagong asawa.
Sino, ikaw?
Oh, si Marte, Numa na eh.
Si?
Numa.
Sino?
Si Marte, Numa na eh. Hindi na, bagong asawa.
Si Raulo ka, anong luma na si Mami Rochelle?
Ha? Hindi tayo walay, si Mama Marte.
Sino ba may sabing maghihiwalay kami ni Mami Rochelle?
Tana, stop lang, stop yung lag.
Oo.
Oh, talang stop lang, kailan yun?
Bakit ba gustong-gusto mo ma-stop yung vlog?
Para yung si Teresa pati si Rapon, si Lara, yung lalaki, si Sibi, yung dalawa, <laughs> papakainin ko yung dalawa.
Buti kung kaya mong pakainin, bakit atat na atat kang makuha si Maricel at saka si Ate Lisa? Si Ate Lisa, ibabalik ko siyempre sa asawa niya, sa pamilya niya.
Si Rita babalik asawa na, si Rapon, si Martin.
Oo. Oo, eh sige, kunin mo si Maricel.
Guro, susunod sa akin, tapos, Martin, dito lang sa bahay ko ha. Balik ko, dadala ka sa pagkain.
Ah, anong gagawin mo sa kanya pag nandun na siya sa bahay mo?
Ako na, masahig ako, si Martin. Tulog ako, tama, ako na.
Hindi ako naniwala sa'yo, baka gapangin mo eh.
Hindi ko tatapangin yun. Lalagaan ko si Martin, hindi ko babayaan yun. Oh.
Paano mo maalagaan eh, sarili mo nga, hindi mo kayang pakainin. Pagkain mo nga, hindi ka marunong bumili mo sarili mo, hindi ka marunong magtrabaho.
Ganun yun. Sige, si Martin. Lagaan mo na si Martin. Oh.
Wala na nga, stop na nga ang vlog eh.
Oh, Okay lang, istam lang. Tatawag ko ng dap, jeep. Balintawak, Balintawak, Munoz, Munoz, Bastuya, Tiban Piapo, Bastaran.
Ayaw nila sa'yo.
Bakit?
Ayaw nila sa'yo.
Ikaw, darangay, mali ka pa. Matibag ka tatawag, mali bata ka pa, tatawag ka dati.
Hindi. Hindi, nagtitinda ako ng ano, nung maliit pa ako, nagtitinda ako ng sigarilyo tsaka candy sa terminal ng bus.
Sigarilyo, paano? Paano tinda mo sigarilyo? Paano?
Garilyo po, Bustard Juicy.
Oo nga, tatawag akong jeep eh.
Pangit yung tawag mo eh.
Balintawak, Munoz, ito ko. Balintawak, Munoz, Bastaran, Balintawak, Munoz, Timbang Piapo, Bustuya, Recto. Oh. Tapos hindi,
Hindi nila maintindihan yung tawag mo kasi bulol ka.
napuno ko hindi, napuno ko hindi.
Oh, kano bigay sa'yo?
Nabigyan akong 10 piso.
Sa akin, maliit pa ako, negosyo na.
Negosyo.
Mm-mm.
<laughs>
Sa'yo, maliit ka pa, hingi pa rin eh.
Ito naman, papara ko tate, nanay ko lalaki.
Oh.
Lalaki, papara ka tate, kay papara tate, tate, tate.
Paulit-ulit yun. Narinig ko na yun. Dapat kasi negosyong ginawa mo. Sa akin, maliit pa lang ako, nagtitinda na ako ng mga plastic sa palengke.
Plastic palengke, bata ka pa.
Oo. Tapos nagbubuhat ako, halimbawa yung namalengke, matanda, mabigat yung dala niya.
Oh.
O, bubuhatin ko papunta sa parking area. Bigyan niya ako 50, 20.
Natulungan mo. Kwenta.
Ha?
Ako naman tarangke. Yung ako, bukas tara ako eh.
Ay, yung trabaho mo, trabahong tamad eh.
Pinistop. <laughs> Bukas tara.
Oh, magbukas lang, ganyan lang.
Ikaw, inawa mo dati, bukas tara ka.
Eh,
Ikaw, ano?
hindi. Nagtitinda nga ako ng sigarilyo, candy, tapos nagtinda ako ng plastic sa
Titinda ka dyaryo. Hindi, darangke, dawal ng tinda dyaryo. Mama yung usok, dawal. Dawal ng tinda eh.
Bawal, kung bawal yung sigarilyo, di wala na sanang nagtitinda.
<laughs> Wala na tinda dyaryo.
Oo, nasa tao na lang yun.
Ah, tao yun.
Sirain mo yung sarili mo.
Malaki, malaki tita mo yung dyaryo, tinda malaki. Malaki.
Sakto lang.
Tano tita mo?
Hindi ko na alam, maliit pa ako noon.
Mali ka lang, mali ka lang. Tapos,
Nag-aaral kasi ano, papasok ako. Pagkatapos ng school or Saturday, Sunday, punta ako sa palengke.
papalengke.
Pag palengke day, doon ako sa palengke, bibili akong plastic na halagang 5 piso.
Plastic. Oh.
Tapos ganyan-ganyan ko sa kamay.
Andiyan nga naman.
Tapos yung namamalengke, wala siyang bag, wala siyang plastic, benta ko. Oh, piso lang yung plastic.
Bibenta mo. Yung plastic bag.
Oh, pero pag binigay ko isa, naawa yung matanda, bigyan niya na ako 10 piso.
Dito na. 10 piso.
Tapos pag nakita ko mabigat karga niya, bubuhatin ko.
Oh.
O, bigyan na naman niya ako 10, 20.
10, 20. Oh.
O, kaya na pag-ipon ako, nag-aral ako. Naging masipag ako.
Tanay, tanay, tanay.
O, kaya nakabili ako ng maraming lupa.
Tanay, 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 dadaya kita.
Oo.
Iipon ako, tapos marami ako ipon, makabili akong lupa.
Paano nga mag-ipon eh? Kinakain mo lang ng kinakain. Bigyan kita ng pera, bibili mo ng tindahan agad.
Hindi, yung pera ko eh. Titipid ako, walang gastos eh.
Ha?
Oh, walang gastos. Yung wallet ko, may laman pa eh.
Oh, pusang gala.
Hindi, may laman ang wallet ko eh.
Delikado yan.
Hindi, yung wallet ko may laman.
Oh.
Ganun ka eh.
Oh.
Yung wallet ko, may laman yung wallet ko eh.
Kaya nga, delikado na naman yan.
Hindi.
Tatakas ka na naman eh.
Hindi ako tataya. Yung pera ko, ipunin ko. Tapos yung pera ko, yung pera nabuo ko. Nabuo ko naman daan na.
Oh.
<laughs> Iipunin ko naman daan. Tapos dadawin ko 1,000. Tapos paparamihin ko, walang gastos. Titipid na ako. Mas marami na akong, yung pera ko, marami na akong pera sa wallet.
Oh.
Oh, puno. Oh, tatabi ko.
Pag nagkaroon ka ng pera sa wallet, ano na eh, iba na yung nasa isip mo eh.
Hindi ako natatakas. Iipunin ko yung pera ko sa wallet eh. Walang sasaka-saka.
Sigurado ka?
Oh, radyo lang. Oh, yung wallet ko, pupunin ko eh.
Yeah. Hindi ako naniniwala sa'yo. Pag may pera ka, lumalayas ka na eh.
Hindi, talaga ako, may pera ako, hindi ako lalayas. Kasi yung pera ko, hindi ko dalawin.
Ayaw ko maniwala sa'yo, sinungaling ka eh.
Talaga yung pera ko, hindi ko dalawin ang pera ko eh.
Hindi.
Oh, <laughs> bakit?
Ayaw ko na maniwala sa'yo. Kasi lalayas ka na naman pag may pera ka eh.
Hindi ako lalayas. May pera ako, hindi ako lalayas. Sasama ko, lag mo araw-araw.
Oo.
Ganun yun.
Mm-mm.
Sasama ko lag araw-araw. Tapos, bigyan mo ako sahod, iipon ko. Ganun yun.
Pagkasama ka sa vlog araw-araw, ang ginawa mo, mag-cellphone, kumain. Ang lakas mo pa kumain.
Sino?
Ikaw.
Maubos ang bigas?
Oo.
<laughs> Sasakong bigas, ubos na sa akin nun. Ilang araw yun, sasakong bigas.
Mm-mm. Tingnan mo, isang linggo lang yung bigas natin. Ang lakas, kawawa yung bigas.
<laughs> Salati na.
Oo.
Kanina puno.
Oo.
Salati yung bigas.
Eh, yung nakaraan, ipapamigay ko sana yung bigas na yun. Nabuksan na naman pala.
<laughs> Nabutan.
Nabuksan na eh. <laughs> Sabi ni Kuya JC, ay, sorry DF, nabuksan na kasi malakas si Vandam kumain.
<laughs> Sino ako?
Oo.
Man, malas ng man.
Oo.
Pati yung wala pa yung tadinas ko padala, wala pa.
Ay, hintayin mo. Ano ma, puro pagkain nasa isip.
Ito malalakas tadinas eh.
Mm.
Oh. <laughs> Papadala na ako, hindi.
Mm.
Malalaki yun. <laughs> Marami yun.
Mm.
Marami yun.
Marami.
<laughs> Ako lang kakain, tadinas.
Oo. Oo ah, malalaki yun. Isang ganyan.
Hindi, tayo ko ubusin yun, malalaki tadinas eh.
Ah, kaya mo ubusin.
Oh.
<laughs> Sira ulo ka talaga.
Oh, ganun yun eh. Oh.
Mamamatay ka sa busog.
Tabusog!
Oo.
Ah.
Sobrang busog, mamamatay ka na.
<laughs>
Kagabi nga, binabangungot na to eh.
Ganun, hindi ka nakatulog?
Hindi naman, nakatulog naman ako kasi uminom ako ng ano, ng
Nakatulog ko.
Pampatulog.
Meaning kong pampatulog.
Oo.
Darangkay, pati yung buhok mo hindi puputi.
Oo.
Lahat ng buhok mo itim lahat.
Bata pa ako eh.
Bata ka pa. Matanda na tayo.
Pag matanda na.
Hindi, Darangkay, matanda ako. Wala akong asawa, wala akong anak. Paano yun? <laughs>
Para magkaroon ka ng anak asawa, magsipag ka. Huwag yung puro kain.
Tara, sisipag ako.
Buti naisip mo yon.
Tara,
Pag matanda ka na, kawawa ka na.
wala akong anak, wala akong asawa.
Oo, doon ka na sa kalsada, palaboy, tandaan mo yan.
Ganun yun.
Maglilimos ka. Kaya ngayon pa lang, habang malakas ka,
Darangkay, matanda ka na, Darangkay. <laughs> Sino wala ka doon, matanda ka.
mga anak ko.
Mga anak mo, lalaga ka.
Oo.
Ah, sabi mga anak mo.
Basta. Marami naman akong bahay lupa.
<laughs>
Marami mag-aalaga sa akin. Kukuha ako ng katulong.
Kukuha ko sa tulong.
Oo.
<laughs> Matanda ka na, wala ka ng pera.
Anong walang pera? Saan ka?
Meron pa.
Oo.
Ang tatulong, babayaran mo lahat. Ano sabihin mo?
Oo.
Tatulong mo.
Marami akong pera, kahit matanda na ako, may sweldo ako kasi may paupahan ako.
<laughs> No, pangga. Darangkay, lulutuan ka ta Darangkay.
Ano luto mo?
Patitanton. Marunong ako luto patitanton. Hindi, marunong ako.
Pusang gala.
Tapos yung, patitanton. Kababaw, itlog.
Oo. Oh, sige, iluto mo nga ako ngayon.
Oh, lulutuan.
Oh, dali, hintayin ko dito.
<laughs> Pambili.
Pusang gala, sa akin pa rin pala bagsak.
<laughs> Ano?
Oh, sige. Magkano? Oh, kuha ka, magkano kailangan? Pansit canton lang, kinukuha mo lahat.
Hindi, patitanton.
Oh.
Tanda na. Oh, tapos,
Magkano ba yung pansit canton?
yung patitanton, apat, 2.20.
Anong apat, dalawa, 20?
Hindi, yung apat patitanton, kwenta. Apat ang patitanton.
Oo.
Tapos yung tukli, babalik sa'yo.
Oh, sige.
Oh. Anong patitanton? Pula, kilamante, green, patitanton, dilaw.
Hindi ko alam kung ano yung masarap.
Masarap.
Oo.
Sige, pula na lang, spicy.
Oo, sige. Spicy ba yon?
Oh, spicy. Mili ko spicy.
Akala ko ba ako pa kakainin mo? Bakit mahilig ikaw?
Hindi, hindi, hindi.
Parang ikaw ang kakain.
Lulutuan kita patitanton. Oh, tatabihin ko titi. Oh, titi, may anong luto. Ah, ako muna luluto. Lulutuan ko titi lang yung patitanton. Titi, <laughs> itapoy luto na.
Oo, sige.
Oh, pwede yan.
Bahala ka.
Sige, bibili mo na ako ah.
Oo. Bilisan mo, baka kupitan mo na naman ako, ah.
Hindi, hindi ko nupit. Yung tuloy, babalik ko. Walang nupit.
Kuha mo ko resibo.
Oh, kuha ko sibo. Oh.
Kaya mga kababayan, nauto na naman ako ni Vandam. <laughs>